Tamtax balik trabaho na. Matatandaan na pansamantalang hindi nakapagtrabaho si Tamtax dahil sa kanyang naging kalagayan na ayon sa kanya ay may sakit itong appendix na kailangan operahan sa lalong madaling panahon. Kung kaya't pansamantalang napatigil sa kanyang trabaho na pagiging entertainer, singer at dancer. Si Tamtax ay isang Ilongga na taga Malang, North Cotabato. Kamakailan si Tamtax ay nagtrending sa social media dahil sa issue sa kanyang pagsasayaw, lalo na sa mga kapatid nating mga Muslim na ang ilan ay ayaw sa kanyang pagsasayaw. Kaya hindi maiwasan na gawaan si Tamtax ng iba't ibang mga issue, kagaya ng kumalat kamakailan na si Tamtax ay binaril di umano sa Cotabato City. Maraming nabahalang mga fans ni Tamtax lalo na ang kanyang pamilya. Pero magandang balita sa mga fans ni Tamtax na balik na sa kanyang trabaho si Tamtax bilang entertainer. Narito ang bago niyang video. Mukhang okay na si Tamtax at tila parang di dumaan sa sakit. Marami na naman mga fans ni Tamtax ang matutuwa dahil bumalik na ang kanilang baby Tamtax.
Makailay mo sa babay, babay mas laipon na gin. Lagi na sexy, anak na sila maputi. Ang ingin pag-iitong na tungga, ong ini sa bagsabanan. Para ngayong babay, tuloy na kadulagan. Alright! Madaming magaganda dito, pare! Ano? Okay mo mga vlogger?
Na-miss ka nila.
Namiss niyo ako.
Nadinin paghitungan Ong ini saban saban na Parang tamtax kundi nakagulatan.
Kung isa ka sa nag-aabang ng pagbabalik ni Tamtax, paki-comment naman sa baba para malaman ni Tamtax na marami pa rin ang sumusuporta sa kanya at sa kanyang pagbabalik.